Hi guys, great day. Welcome back to my channel again and welcome to Pherl TV. So in this video guys, ay isi-share ko lamang sa inyo na gumaganda na yung kita ng isa ko pang YouTube channel. Okay, this is my other YouTube channel. I'm also the one who's managing this, the Smart Kids by Pherl. Okay, so ang content ko dito ay yung mga activity ng mga bata at activity ng anak ko at mga tips for parents, okay? Kumbaga parenting. Okay, as you can see, ayan. Yan yung mga content niya, o, diba? Ayan. Puro lang video to ng anak ko. Ayan. So, minsan yung anak ko, kusa niya siya mag-video-video sa sarili niya. At ang isang magandang balita, guys, ay tumataas na yung kita niya. <laughs> Diba? So, dati kasi, ayan, kung ano lang, gusto maisipan ng uploadan, ayan, kita niya dati, 1 year ago, ayan. This is 365 days earning from November 19, 2022 to November 18, 2023, okay? So, as you can see guys, look at the earnings. Nag-umpisa sa 0.42. Oh, ayan. Yung iba, yung kunyari, naka something like, ganyan siya. Kasi yung iba minsan may super chat. Yung mga naunang buwan, okay, set ko to sa 36, sa lifetime, ayan. I-set ko sa lifetime. May mga malalaking ano talaga yan, oh, top earnings, ayan, oh. Makikita nyo guys yung pagka ano niya, pinakamalaking kita niya yan na $15 dahil may mga nag-super chat that time, okay? Pero kung walang super chat, at wala tong membership guys ha, wala pang membership yan. Lately ko lang na ano, na-set up yung membership. Lately lang. Nakaraang araw lang talaga. So as you can see, ayan, yung may mga ano dyan, medyo malaki sa mga $3. Yan yung may mga super chat na 25 pesos. Ayan, pati yan. Pero itong ngayon, itong last 90 days, diba? Itong sa November ongoing, as you can see, oh. Walang super chat yan. May isang ano yan, ayan, 2023. May isang video na nagtumaas bigla, okay? Kumbaga, prinomote ni YouTube. At nakakatuwa, isang video, kumita siya ng mga pa $2. Okay, so, tiyaga-tiyaga lang talaga. Tiyagain lang talaga, guys. Ayan. Minsan nga, 4 days hindi ako nakaka-upload. Pero lately, ayan, 2 days. Minsan, every other day. Kaso busy din ako. May pinagkakabisihan din ako home business. Kaya hindi ko na laging ano. So, ito yung tumaas yung views niya na nakaraan eh. Yun yung Kumita ng ano, $1.8. Ayan, ayan, ayan guys. Oh, ito na yung nag-top, ano niya, oh. Oh, diba? Making assignment together with my classmate. Hindi ko akalain. <laughs> Nakatago lang yan sa cellphone na video. Tapos ina-upload ko. Kaya sabi ko, nagkakaroon ng improvement ka kahit papano. Diba? So, ito is just to inspire you guys na keep on uploading. Kasi parang ano din natin eh. Remembrance ng mga bata. Tapos, <clears throat> remembrance sa pagiging bata ng anak natin. Ito, pinaka-oldest video ng anak ko, oh. Oh, diba? Kinder pa lang siya, oh. 4 years ago, kanta-kanta nila sa school. Oh. <laughs> Ayan, diba? Oh, one moment in time, kumakanta yung anak ko, oh, diba? 4 years old, 4 years ago, mga visit-visit. Ayan, kaya yung mga classmate niya, pag mga binata na sila, titingnan nila dito sa Smart Kids by Pherl. Ayan, childhood sweetheart. Ayan yung puppy love ni Ate Shasha, oh. Diba? So, ayan, gumaganda na yung kita niya. Tiyaga-tiyaga lang, guys. Sana may mag-trending pa na mga video ni Ate Shasha. Para naman, ano, ayan, oh, tingnan niyo guys, oh. Pictorial for na, bago mag-pandemic to, oh, diba, may remembrance siya. Kahit hindi sila nakapasok sa stage. Nagkaroon siya ng, binibidyo-videohan ko siya that time. Oh. Diba? So, yung mga anak niyo, videohan niyo at upload niyo sa YouTube para may mga remembrance kayo. Kasi ito nang uso ngayon, eh, video-video na eh. Diba? Tapos yung mga luto-luto ko, nagkakaroon din ng remembrance kung ano yung mga niluto ko. Oh, tingnan nyo guys. Tiyaga pa more. Magkakaroon naman ng ano, revenue soon. Parang investment talaga kada video na nilagay mo. Ayan. Puro lang pambata. Diba? So, yun nga guys. Tingnan natin kung sino yung mga audiences. Ayan, dashboard. Balik tayo sa dashboard. Ayan na. Meron na siyang 1,673. Ayun, nag-upload ako ng shorts. So, I draw Jack of the Amazing Digital Circus. Ayan. Tingnan natin yung analytics pala. Sino yung mga audience niya? Maraming new viewers. Oh, 1,500. Ayan. Tumataas ng, gumaganda ng ganyan guys yung subscriber pag uma-upload ng short. At pag may nagva-viral. Diba? Diba? Yung shorts niya. Subscribe versus not subscribe. Age and gender.
Top geographies. Ayan oh, nakakatuwa oh. Kasi karamihan sa mga title ko is English. Diba? Top geographies Philippines, United States, Japan, Brazil. Ayan. First from time to time Philippines ang mas mataas. Diba? Ayan. Itong tinatawag guys na YouTube Studio sa mga baguhan, oh. Traffic source. Saan galing yung mga video? Ayun, napapagpanood nila. Oh, revenue source. So, kung makikita nyo. Oh, ito, oh, diba? Yung sinasabi ko nga sa inyo ngayon. Yung 4.37, kita yun sa ads talaga. Ayan, watch page ads. 0.11 sa shorts. Napakakunti ng earning sa shorts. Pero tiyaga-tiyaga lang, malay natin. Diba? Viewer age. Tingnan natin ang mga viewer age. Ganun pa din. Siguro kayo, mga friends ko din talaga nanonood. Oh. Ayan. Kasi parents kasi, yung goal nito is parents eh. Diba? Yan guys yung tinatawag na analytic, okay? So, dapat inaaral nyo yan para, ano, dapat maging conscious, curious kayo sa mga ganyan para alam nyo kung paano nyo tatrabahuin. Okay? Yan, as you can see, ito yung pinakaano ko, top viewers ito. Top views pala. Making assignment. Yung puts pa, magandang topic din guys, yung pag-puts pa, oh. Mataas yung view sa kanya. Kumikita yung puts pa, oh. Titingnan natin yung kita ng puts pa. Ayan. Ah, tingnan nyo guys. So, mataas yung views ng puts pa. Kumikita yan. Okay. So, yun guys. I hope may mga natututunan kayo. Ayun. Shoutout sa ating mga latest, ano, oh, commentator. <laughs> Si Happy Wife 226. It's fun to play once in a while. Enjoy and good luck, okay? Ah, kasi nanood siya dun sa time zone. Si Tracker, Happy Land, shout out sa inyo guys. Altay Adventure. Ay, mga 9 months na, hindi ko pa nare-replyan guys. So, pero re-replyan ko yan soon. Nag-ano kasi ako eh. Ayan, na-replyan ko naman yung iba. Kaya nga double time talaga ako. Sobrang na-busy lang. Susuklian ko lahat naman na nag-iiwan ng bakas. Yun na lang yung naiwan yung mga 9 months ago. Okay, so yan guys, sa copyright, titingnan nyo guys kung may na-incur na copyright. Ayan. Diyan nyo makikita kung may na-copyright kayo. At kung may nagre-request ng removal. Okay, so maging maingat, maging malinis ang inyong mga video dapat.
Ayan. Dapat walang nagkakapareho sa ibang channel kasi yun yung napakadelikado. Okay? So, I hope guys may naano kayo ngayon natutunan. Kunyari, may na-copyright sa video nyo. Magme-message kayo. Si YouTube na mismo magtrabaho niyan, i-inform ako. Pero sa awa ng Diyos, wala din, di ba? Tingnan nyo. Dapat malinis. Dapat mga sarili nyong video lagi. Or kung hindi nyo man sarili, in-edit nyo na maigi. Okay, so sa awa ng Diyos lahat naman, okay. O, di ba? Walang copyright, copyright. Okay, ito naka-off. Ayan, ito. I-on natin. Next, ayan. Buti nakita ko. None of the above. Sa ano nyo to guys magagawa? Sa laptop. Okay. Pag hindi kasi nyo inano yan, i-public ko na lang yan. Hindi ko na i-premiere. Public ko na. Ah, may sharing siya. So, ayan. Kung may ganyan na kayong nakita guys na may sharing, i-mute nyo na lang. Ayan. Parang ayaw nyo may ka-share. <laughs> 'Diba? Kung ayaw nyo mag-ka-share, yung ano, ayan, ito, oh, ang i-click nyo kung ayaw nyo na may ka-share. Mute song. Hindi na makikishare yan. Oh, continue. Mute song lang. Mute. Ayan. Wala nang copyright yan. Tatrabahuin na yan ni YouTube. Okay? So, mamaya, pagtingin mo niyan, pag naayos na yan, ayan, checking pound, wala na yan. Wala. Full income, full revenue mo dyan sa video, sa'yo na yun mapupunta. Okay? So, I hope mag-subscribe din kayo dito guys sa aking YouTube channel na to. Smart Kids by Pherl, guys. Please find my Smart Kids channel. This is for kids kasi ang advocacy natin nga guys is to help the less fortunate kids. So whatever earnings that we can get here, if we can get a beautiful earnings in the days to come, i-ano natin sa mga kids. Okay? So para naman sa mga bata. Support my YouTube channel guys and also this Pherl TV. Bye and God bless. Thanks.